Ha?
9 na kilometro.
Papunta.
Oo, bago matapos ko yata.
Ito. Ay, oh.
Teka, lipat na.
Magla-landslide siguro.
Lilipat na ako.
Oo. Mahatak mo pag maluwag talaga.
No. Hindi pa ako nagsisekunda.
Haba yan.
Gusto mo naman dito ha. <laughs> Ginusto mo to ha. Di ko...
Dami pang landslide dito. Doon tayo dumaan sa kabila, no? Okay lang, basta simentado.
Saan to? Ba't may landslide dito?
Ano dito, segunda na?
Ha?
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 Tarik pa eh.
Hindi pa nakasigunda to ha.
Landslide? Saan to?
Hindi na dadaan dito si Kuya sa susunod.
Tarik na lang, no?
Ayaw niya.
Di pwede daan eh. Mas maganda doon sa kapon, yung bayan eh.
<laughs> Traffic naman.
At least, okay yung daan.
Pwede tumataas eh.
Yun o, kakatakot yun oh.
Nakakatakot yun, oh.
Taas pala, no?
Taas.
Ito yung kabila eh. Ito yung pag ganun, di ba paikot to? Ito yung kabila. Yung sa kabila, yung dinaan kahapon, tapos ito yung kabila ulit.
Taas.
Ang haba, ang haba ng ahon na tingnan mo. <laughs> Kanina pa tayo mahon.
Hindi. 9 kilometers nga, sabi ko sa'yo.
Haba. Pag talaga katagas ito.
Jake, kaya mo i-bike down?
Sa layo.
Kaya nga ng tricycle, oh.
Hindi.
Hirap no? Yung grading yata to. Ilang percent sa tingin mo?
20, 21%.
Mga ganun no? Tapos sunod-sunod pa.
Oo.
Haba ng video ko rin.
Punta ka na.
Sunod na to ah.
Basta drive. Ako na siya Ah, hindi palusong pa. Pwede yan.
Tulusong pa.
Segunda lang.
Ah, segunda lang?
Para sa engine brake. Hindi lang pa ako ng manual.
Yun ba yun?
Segunda yan.
2. 2, eh, 2M.
Tama, tama yan.
Ang ganda ng bundok, Jake. Oh, video mo.
Ah, ang putik naman dito, Brad. Ay, naka.
Parang daan sa Dingalan ah.
Ahon. Bundok kasi.
Uno na to dito ah, binalik sa uno.
Putik.
Patay ka.
Hanap sa ngayon. <laughs> Hanap sa ngayon.
Iwas siya, hanap siya na hindi maputikan yung ilalim niya eh.
Hanap ka ngayon.
Parehas kayo. Gilid-gilid kayo, gilid-gilid kayo.
Tangina kung butcher dyan, diniretso ko to.
Grabe, wala sa Fortuner niya.
Buti wala si madam.
Sabihin niya naman, ba't dito ka dumaan, anak? <laughs> Ay.
Uno lang to dito, hindi pa sa segunda.
Pwede mo i-drive yan. Kita ka na ako, balik na.
Balik ko na, manual. Wag, wag muna.
Drive lang.
Drive lang to eh.
Ayun, paahon na naman. Ay, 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 ay.
Ano?
Banayad lang yan.
Magkano na?
Ang baba ng Vios, ano tinan mo, yung space niya sa ilalim. Point three.
Dito yata siya. Oh.
Dito rin ang maps mo, di ba? Sige, baka kasi ano lang eh.
Ano, dadaan ka ba dito ulit?
Buti na nga lang, doon tayo dumaan sa kabila. Landslide yung dinaanan natin, delikado.
Lala, taas daw.
<laughs>
Taas eh, sige, nauna ka. Ikaw ang may data. May data ka na?
Wala! Ay, ay! Halika! Alam mo ba't ako kakanan kanina ninamasan mo ako? May signal doon. Kala ko titigil ka. Sabi mo, dahan-dahan.
Ah, hindi ko alam eh. Hindi, ano, ganito, may signal ka na.
Ah, wala. Wala pa rin.
Ah, sige, mauna ka na. Ikaw ang may signal na eh.
Sige.
Tao mo ha.
Takot siya sa landslide eh.
Sabi ko sa kanya eh. <laughs> Alam ko na itsura ni Kuya eh.
Kaya nakaahon, kaya nakaahon na tayo.
Kasi may landslide na bato eh.
Lutang naman siguro to.
6 kilometers pa bago natin matapos to eh.
Ha?
6 kilometers pa.
Six pa?
Hmm.
Ano na lang to. Sa ano na tayo, mataas na. Ahon na natin yung mataas eh.
Uy, mataas. Ay, hindi ba na kaya
Hindi pa, mamaya. Konting ano lang tayo.
<laughs> Sabi ko sa'yo, takot na takot kasi Kuya.
<laughs> May landslide eh.
Wala nang kabahayan dito, no?
Wala kabahay eh.
Hirap dito sa gabi, nakakatakot. Nasiraan ka ba?
Wala namang bahay dito nakatira.
Nasiraan ka, delikado.
Ayun lang.
Hmm.
Wala pala kalsada eh.
Kaso nakakatakot lang talaga.
Private property. Yan ang mataas.
Taas oh.
Ito yata.
Ito ba?
Nagla-landslide dito, oh.
Hindi ako landslide din oh.
Nagla-landslide.
Lumambot sa lupa.
Ano, manual ko na?
Ay, nalusong ka pa. Mayroon.
Ayun dito, oh. Tarik kaya, nakita ko na dito.
Oo.
Ang tarik.
Bago pa umahon.
Ano?
Na.
Ayun, tarik oh. Okay.
Uno to ah.
Ang tarik.
Ano na ang kalsada?
Nakakatakot lang talaga.
Katakot ko, lalo kung maulan. Pulang-pula ang lupa eh.
Ano ba ibig sabihin ko pala?
Pangit ang lupa.
Maraming taniman pag ganun.
Uy, ano, lipat ko na, segunda? Segunda na to.
Jack, bakit nilalagyan nila ng screw? Anong purpose nun?
Balik ko na.
Iwas landslide.
No.
Wala, yung sobrang
Para hindi babagsak yung lupa agad-agad.
Lupa.
Konti na lang.
Kuya ko, ginusto mo to ha.
Naka-drive. Naka-drive na yan.
Hindi ko gusto to.
May mga ano,
Sana may patrila. Bad trip yan ha? <laughs> Bad trip yan! Malalim kotse mo ha?
hindi niya alam na ganito madaanan natin.
<laughs>
Kasi maganda, walang sasakyan.
Yung nga lang, tinan mo, wala nadaan.
Wala kang nadaan dito.
Wala nadaan eh. Tayo lang yata. Wala tayo nakakasalubong. Isa-isa lang. Ayaw nila dumaan dito siguro matarik ano. Matarik kasi.
May signal ka?
Oh my God.
Ano, landslide din dito.
Pwede na.
Bato.
Huli ka saan? Baka po dito.
Wait, tricycle na eh.
Ayo. To, break in na break in to.
<laughs>
Oo.
Parehas kami, break in na break in ah.
Breaking na breaking eh.
Ahon siya na ano eh.
Uy, wag. Oh, tinanggal pa.
Manual eh.
Ah, tanggalin mo na yan.
Pagkita tayo ni Mami dyan eh.
Dikit yan dito. Sira yung pintura.
Sabihin mo si Mami.
Oh.
Karwas mo to.
Hindi, picture mo muna.
Picture mo muna.
Picture mo muna. Pero ipakarwas mo na.
<laughs> Iyak yun.
Tapos sa isang linggo,
Sige
<laughs>
Patay ka
kunwari sa...
Ano ba ito?
doon.
Okay lang to?
Hindi ko alam kung kanino yun.
Hindi, I mean okay na yan. May signal ka na. Ito. Makakonect na ba ito? Akin to yan. Connected na.
O, ganito. Picture mo na.
Oh, yan oh. Mga bato-bato. Galing yan sa bundok eh.
Marupok yung lupa.
Malambot lang yan ano.
Ito mo, ang dami oh.
Nagsibaksakan.
Kalas yun, bato eh.
Eh, na pangatong akyatin eh. Yung pinuntahan namin sa Lilo, yung kasal ni
Yun, malaking impact to.
Michael mo.
Mas malupit yun.
Iyak yung Vios eh.
Oh?
Hindi mo minanual.
Oo. Hindi, manual naman yung Vios eh.
Ah, manual.
Oo, sila lang tatlo, mag-anak. Iyak eh, hindi makakyat. Akyat dyan may
Ano, tito, manual ko? Hindi.
bagal. Sayang naman.
Belo na lang ako.
Maano lang naman.
Oh, palusong naman, Jake. Oh, taas.
Ayan, manual mo na.
Oh. Oh. Paaw naman.
Ayun na.
Oh, yan na.
Whee! Si Sia doon, nag-enjoy sa ganito eh.
<laughs> Tapos biglang likong gano'n na, no?
Delikado yun.
Okay lang itong kalsada, wag lang dumaan ka dito maulan. Baka madulas pa. Yung Innova eh, maano lang eh.
Oh, pababa naman.
Malakas lang yung Innova eh.
Oh.
2.8 yung makina, malakas talaga yan.
Kaya Innova ang kinuha ng manugang ko eh. Kita niya doon yung ahon ng lakas, baliwala lang.
Oh. Palusong naman.
Pero yung Isuzu ni sa pinsan ko, baliwala lang din.
Mm.
3.0 yung mga Isuzu na yun eh.
Oo.
Malaki makina ng mga
Yung MUX, baliwala lang ahon.
Oh.
Puno, puno kami.
Puro tao lang yun, nasakay.
Mm.
Sinong driver? Si Perse.
Yung Vios nga, kasi
Ay, yung Vios, kanino naman? Sino naman yung gumamit?
yung kila Lali nga dati, kaya pinalitan nila yung Vios nila ng Innova.
Ah.
Lawak ng kalsada yo. Bypass road yata ito. Hindi. Susi pa rin. Kalsada pa yo. Doon lang nakakatakot. Dito. Puta pa.
Paano nga nila makuha yung ano? Matataas na niyog.
Waiting for you.
Dito marami pang mga niyog.
Ang tataas na niyog. Paano kaya nila masungkit oh, ang tataas, no?
Sungkit lang yan.
Ha?
Inakit nila yun, syempre.
Meron silang mahaba
Oh, ang tataas.
na may extension. Sa amin yan, di uso sungkit eh. Akyat talaga eh.
Akyat talaga.
Oo.
Bagay, pag nandun ka na sa tuktok eh,
May ano yan, may
may karit ano.
anuhan ng paa mo.
Mm.
Wala, nagsusungkit sa amin. Akyat talaga.
Talaga akyat ano. Dali lang kasi pag akyatin pag nandun ka na.
Dito lang yan sa Laguna ang uso.
Mm. Dali lang pag eh, nandun ka na sa taas. Ibaba mo na yung mga niyog. Tapos may pangkarit sila. O di baksak na lang ng baksak.
Tagal na rin tong kalsada, oh. Tulay, luma na tong tulay, oh.
Oo, luma na oh. Tagal na to eh.
Yung kalsada lang yung bago.
Mm.
Yun lang, winaydining nila.
Baka inayos lang nila.
Dito maliit na, oh. Parang ganito na sa amin dati, eh. Ngayon, winaydining na rin.
Yung truck ko.
Winaydining, dami na disgrasya. Ang tutulin ng sakyan, eh.
Bibilis lang, ginong karera.
Ay, depende na lang sa tao kung mabilis ka magpatakbo.
Kaya mo yung series tsaka yung pan.
Dami na matay.
Umagaw siya ng linya doon.
Umagaw na linya, no?
Medyo kurbada ng konti eh.
Eh, yung iba kasi eh.
Yes, tapos na. Kakanan na ako. Sana tapos na.
Tapos na siguro, wala nang bundok ay.
Ay, makakanan na ako.
Yan lang ang bundok.
Wala nang bundok, no? Patag na tayo, no?
Ito yung highway na yata ito.
Kunti lang yung bundok naman eh. Mahaba din eh.
Saan tayo? Pakanan tayo?
Kanan.
Patag na tayo.
Yun o, street food muna, street food.
Ha?
Street food, oh.
Yeah, street food, street food.
Oh,
Pucha, kakain nyo lang. Magtatae pa kayo eh.
mm.
Ah, ang ganda naman tricycle dito oh.
Mm.
Batangas kasi ito eh.
Batangas na.
Ang ganda yari ng mga Batangas.